Ayan, at ito na po ang mga orders. Wow!
Thank you po.
Enjoy na enjoy naman ang mga bagets. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa bayan at kasama ko po ang mga bata. Dahil kamakailan po noong ako po ay nasa Tagaytay pa ay merong nag-message. Bali siya po ay si Tita M J at uh, siya po ay nagpadala para daw po sa pang-Jollibee ng mga bata. Nung pagbalik ko po dito, galing po sa Tagaytay, ay may pasok naman po yung mga bata. Ay ngayong araw po ay wala po silang pasok dahil holiday. Ayan, at ngayon po ang perfect time para po mag-Jollibee ang mga bagets. At kanina po ay sinabihan ko na din sila. Uh, actually kahapon pa po. Ay ngayon po sila available at wala pong pasok uh, dahil nga holiday. Yan, at by na po ang mga bagets. Sila po ay mga nakabihis na at uh, halatang excited. So tayo ay magja-Jollibee! Yay! Yan, thank you po kay Tita M J.
Thank you po.
Excited na. At ang amin pong service ay si Tatay. Kasama din po natin siya sa pagja-Jollibee. So yan, bago tayo umalis ay tayo muna ay mag-thank you kay Tita M J.
Thank you po, Tita M J.
<laughs> Ready na. Sakay na sa tricycle. <laughs> Kami po ay nabiyahe na. Tatay, dadaanan po natin si Elbert han eh. Oh. Sa may kanila. Si Kagwapo lang po ay, ano ah, sinabihan ko din ay siya daw po sasama. <laughs> So yan, ang mga bagets. Hindi, nakamotor ang Kuya Lods. Nakamotor po si Elbert. Kumbaga ay magko-convoy lang po sa amin. At bali, ang mga bagets ang priority na ipag-Jollibee. Yay! So yung pong mga titas, mga thunders, <laughs> ang mga matatanda sa bahay, atin na lahat take outan. <laughs> Thank you po ulit kay Tita M J.
Yan, at kami po ay magpapagas muna. Ako na po tatay ang magpapagas. Pwede tatay.
Salamat po.
Salamat po. Bago na pala ditong pagasolinahan, hani.
Sabi mo maratoryahan. Sabi mo bahay.
Ha? Peryahan.
Sabi mo dito bahay.
Tapos na ang piyesta din sa atin.
Oh, yeah. Ang amin pong takbo nila tatay, chill-chill lang. May kinala tumila na, hani. Sobrang lakas po ng ulan kaninang umaga. Pero ito naman pong tricycle ni tatay, oh, safe na safe sa ulan. Hindi mababasa sa Cebu. Ayan, at meron na din po si Lugs. Kasunod na po namin. Kokot Boy. Ayan, at nandito na po kami sa Jollibee. Ito na po ang mga bagets. Ano, tara na sa loob. Let's go. Pasok na kayo mga bagets. Nandito na kaya ang Kuya Lugs. At tayo man ay pipili ng upuan. At ako na ang bahalang mag-order. Oh, sa taas na lang. Uy, Amara. Hoy, dahan-dahan baka kayo malaglag. Talaga namang huwag makukulit. Yan, at naririto na po sa table ang mga bagets. At ako yung order ng mga bagets ha. Yan, at ako po ay nakapila na. Sakto din dahil pagbaba ko ay nandito na po si Lugs. <laughs> Wala ka din pasok ngayon, ano eh.
Ako'y nauna. Oo, ako'y umuna at sabi ko baka umulan.
Oh.
Ay nung nakita kong wala pa, ako'y umikot-ikot doon.
Ah.
<laughs>
Ayan, at ang duty palang manager ay akin pong kaibigan.
Yan. Na-order na po si Cadillac. Na-order pa po si Cadillac at narito po yung kanyang kaibigan. So, yun po ay manager po dito sa Jollibee. Yan, si friend.
Pa-order na tayo.
Nakapagbayad na rin po si Cadillac. Mga ilang minutes daw ang waiting? fifteen minutes. Ah, medyo mabilis mga Kadilag. At okay na. Tiyak na matutuwa ang mga bata. Honey. Anong mga in-order mo?
Ay, malalaman na lang natin mamaya.
Wow, surprise!
Yan, at kami po ay paakyat ng mga kadilag sa second floor.
Yan, kami po ay nakaupo na dito sa table. <laughs> Inaantay na lang ang pagkain. Anong gusto mo?
Anong gusto mo? Ano? Sa Jollibee?
Pero lahat na in-order ko, spaghetti, fries, chicken. Tapos ay mayroong sundae.
May ice cream pa. May sundae. Ice cream.
Wow! Ayan na.
Ay, ay, ito pala.
Ayan na, wow! <laughs>
Wow. Ayan na.
In-order po namin na yung bucket. Isang bucket. Saan si Talambo?
Natin iayos.
Aayusin natin ha. Ayan, at... Ayan, at ito na po ang mga orders. Wow! Thank you so much po.
Yan, at nag-aayos na po para kumain na, mga kadilag. Meron pa kayong ice cream. Ice cream. Oh, ayan, ice cream.
Kanino ba ito?
Yeah.
Burger.
Burger. At meron pa kayong ano ito? Manok. Chicken joy.
Nakahain na po. Kaya lay, wala pa palang kutsara at tinidor. Nakuha ng Kuya Lugs. Wow! Habang nag-aantay po, ayan, ito po ang meal namin ng mga bagets. Meron pong spaghetti, at saka chicken joy, burger, tapos sundae, at saka uh, juice. Soft drinks. Ayan. Wala po ay fries. Wala daw pong available na fries, mga kadilag. Kaya ayan. Ayan. Nakuha ng Kuya Vlogger. Kulang lang ng drinks ay ano. Sino walang drinks? Kayong dalawa ni Pulding. Ayan. Bago kumain ay magpe-pray muna ha. Hintayin natin ang Kuya Lugs. Ayan na. Wow!
Walang drink.
Ketchup. Ayan. Oh. Hot sauce yan, maanghang. Hot sauce. Ay, ketchup. Oo.
Mag-pray muna tayo in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon Diyos, marami pong salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong araw. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, sa mga nagbigay po ng biyaya, Panginoon. Balik niyo po sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ang aming pong papagsaluhan, Panginoon, inyo pong basbasan, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Ito po aming samo't dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain na na.
Father, the Son, the Holy Spirit. Kain na na.
Kain na.
Kain na, kain na kayo.
Kain na, Mara.
Kain na.
Ah, wala na palang laman yan.
Ito muna natin yan. Kain na.
Wow.
Happy. Kain na kain na lahat.
Oo. Wow, craving satisfied.
Mm, craving satisfied.
Haluin mo muna, Mara.
Mm.
Kamusta? Sarap?
Okay, sir.
Wow! Enjoy! Wow! Nakain na din po si Pulding. Sarap, Pulding.
Yun nasasabi mo, Chloe.
Sarap, Nini. Ang ganda naman ni Chloe.
Thank you po.
<laughs> Bo! Hindi papahuli si Talambo. Yummy! May burger, may burger ka pa, tsaka chicken.
Oh, may ice cream pa, ha?
Oh, laki ng chicken ni Bo. Tsaka may ice cream.
Mm.
Ito naman po si tatay, saka si vlogger. At ito naman po yung ating take out sa mga nasa bahay. Ayan. Kami po'y hindi rin kasyang lahat sa tricycle, kaya kami po na lang ng mga bata. Ang mga matatanda ay tinake out na lang. <laughs> Thank you po ulit kay Tita M J.
Salamat po, Tita M J.
Enjoy ang mga bagets.
Hindi lang bagets ang natuwa, kundi kami.
<laughs> Oo.
<laughs> Salamat po.
Oh, may burger pa.
May burger pa, wow!
Mukbang ay. Ako pa'y kakain na din mga kadilag. Enjoy na enjoy naman ang mga bagets.
Talagang mga ganado, ano?
Marabat naman. <laughs> Pagin ng tissue.
<laughs>
Nalalagyan ng pati.
Tissue, tissue. Yan, yan. Yung ano, Chloe.
Ganado nga eh.
Kain-kain laang.
Oh, sinong gusto ng rice? Wow!
Wow.
Hati-hati tayo, ha? Alright.
Hindi, may doon pa naman. Ito pa, oh.
Ah, meron pa doon. Ah.
Dami pang rice. Bo, baka yung rice ay mapapag, mapagkamala mong burger, Bo.
<laughs>
Ang rice nga daw kaganina sabi ni Boy yung burger daw nga ay.
Mm. Yummy. Ito pala ang magandang isama sa Jollibee, ano eh.
Wow!
Magkatabi ang magninong.
<laughs>
<laughs> Press kami ni Amara. Gusto ni Amara iced tea, honey.
Mm.
Ayaw niya ng soft drinks.
Mm. Wow, very good.
Very good yan. Chicken. Oh, by the gravy. Looks, buksan mo nga yung gravy.
Oh, may gravy pa dito.
Wow. Enjoy ka naman, Amara.
Oh.
Ikaw, alam mo, enjoy ka naman.
Ay, hindi na.
Update po. Ayan, tapos na si Lugs.
Ubos na.
Si Amara na may ini-enjoy pa rin ang kanyang spaghetti.
Spaghetti. Mo.
Ito alam mo na may napa-rice na. At ubos na ang kanyang spaghetti.
Wow!
Tatay na may nadudun din po nakain. At si Pulding, tapos na din. Tapos ka na kumain? Ba, ang hindi na lang po tapos pang kumain si Amara. Saka si Talambo. Si Talambo'y naubos yung kanyang spaghetti. Tapos ay nakaisang rice.
Ganado kakain pa yan.
Oo, oh, ganado palang kakain na yan. Bo, ano, kaya pa?
Kaya pa.
May burger at ice cream ka pa. Yan, at uh, Sunday naman ang kinakain ni Amara. Ganon din po si Talambo. Kami po'y tapos ng kumain. Ikaw, Nini, nakapag-Sunday ka na. Wow. Enjoy naman, Amara. Nakay di na makakausap si Amara. Tulala na sa kabusugan. Ganun din si Talambo, ba? Talambo, parang ikibutsyog na antiyan, bo. Ba? Kami po ang naiwan dito ni Chloe. Maya may paalis na din po kami. Nagto-toilet lang ang mga bagets saka sila tatay. Amara, solve. Wow, ikaw Chloe, solve. Ano bo? Busog? Ba, may drinks pa. May naiwan pa siya. Nababa na po kami mga kadilag. Dahan-dahan laang. At meron po kaming take out. Let's go! Nandito na po ako sa amin mga kadilag. So ako po ay nakiangkas kay Lugs. Dahil kanina po ay dumaan ako sa hardware. At bumili po ako ng skin coat. Ay doon ko na po isinakay sa tricycle. Ay kay Lugs na po ako nakiangkas. Dahil baka ma-flat naman yung tricycle ni tatay. At sakto, nandito na po sila. <laughs> Kasunodan din lang po namin. At then po yung mga bagets. Oh! Asa si Talambo?
Dito ah.
Wow!
Papatayan na ako.
Kumusta ang experience? Enjoy!
Yup.
Super happy?
Oo.
Wow! Speechless naman.
Super busog.
Oh, may take out pa po yung mga yan, mga bagets. <laughs>
Kasi naubos na.
Ayan, at naipasok na po yung skim coat dito sa loob mga kadilag. So yung mga bagets ay nandoon na din, saka si tatay. Si tatay, ano po ah, ah, nabusog din. At binigyan ko na din po si tatay ng panggas. Ito nga po pala ay may take out din. Ayan, at bibigyan po natin dito yung mga naririto sa bahay, ang mga thunders. At ito po yung ating take out. So bibigyan natin si mother. So yan, narito po si mama sa tindahan. Mama, oh, take out Jollibee. Kuha ka na po ng isang spaghetti at saka isang burger.
Salamat.
Yan po ay from Tita M J.
Salamat po.
Tsaka burger, mama. Ng Jollibee. Ang mga bagets, kasama din ang matatanda. At by di po si Bibi, siya po ay busy-busy paglalaba. <laughs> Oh, may doon kaming take out para sa na Jollibee. Yan ay from Tita M J. Tinreat niya ang mga bagets.
Ay, mahuhulog. Thank you po.
Kasama, kasama din ang matatanda. Pero take out na lang tayo ay hindi kasya, hindi magkakasya sa tricycle ni tatay. Tsaka burger ko ha. Nasa si Indong.
Mm, po.
Oh, Indong, bay di halika. Yan, at bay di din po si Indong. Mm. Bay di ang iyong merienda.
Thank you po.
<laughs> Ito naman po nga sa ibibigay ko kay Tita Janice.
Salamat po.
From Tita M J.
Salamat Kadilag.
<laughs> So yan, at ako po ay nandito na sa bahay. Parang ako'y medyo namamalatan eh.
Oo nga.
<laughs> Ayan. At super enjoy ang mga bagets. Ganun din po ang mga matatanda dito po sa amin. Talagang nakakatuwa si Tita M J dahil yun nga, yun ay nag-message sa akin nung tayo nasa Tagaytay pa.
Hmm.
Sabi niya ay itreat ko daw ang mga bata dahil gusto niyang ma-experience na yun nga, parang kumain sa Jollibee yung mga bagets. At yan, thank you po. Yung mga bata ay tuwang-tuwa <laughs> at nabusog ng sobra, lalo si Talambo.
Thank you so much po.
Sabi pagbaba kanina, mama, ito muna yung makikisi R.
Oo nga, oo. <laughs>
Kasi daw na C C R na.
Oo, abay Cebu naman pala ay ganado at sila'y tuwang-tuwa at
Oh, nakakatuwa. Muli, thank you so much po kay Tita M J sa inyo pong pinadala na pang Jollibee ng mga bagets. Talaga pong sila ay nabusog at natuwa.
Ah, maraming salamat po Tita M J at hindi lang mga bagets ang natuwa kundi pati yung mga thunders. <laughs> Tayo mga kadilag.
Oh.
So maraming maraming salamat po.
At hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Sana po ay nag-enjoy kayo and please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye!